Sabi nila, "Sir, pasilip ng mga alaga mo." O, ito po yung ating mga whites. Ito po ay throwback ito eh. Nag-throwback yung aking Mitra El Paso ng puting inahin. Pinares natin doon sa puti na galing doon sa aking inaanak. No, ayan po ang mga lumabas. Ito naman ay may lahing Gal Tornado Balls, saka Oak Grove Yellow Leg Hatch. Bali, halo-halo ito. Kasi ang nanay niya is Gal Oak Grove Yellow Leg Hatch. Kinusan ko ng aking Mitra El Paso na Bulls Looking. Ayan po lumabas. Ito yung kapatid niya. Nag-iisang lumabas na puti sa Gal na Gal Yellow Leg Hatch na inahin. Ang mga ito po ay 6 months. Napakagandang puti po nito. Gagawin ko po itong broodcock. Gagawa ko ng sariling linyada ng puti. Ba yung kapatid nila? Gal din po ito. More siya dun sa Bulls Looking na Mitra El Paso. Nagmana. Ito naman, Mitra El Paso Bulls. Ang nanay niya is Shelton Boston. Ayan po. Magandang stag. Iba po ang ating mga white na stag. Gumagawa tayo ng sariling linyada ng puti para at least sarili mong concoction po. Mga magsi 6 months na mga whites. Yung sisiw ng lemon. Ito po ha, isang white. Sarili nating concoctions. Naman, Yung may nagbenta sa akin ng pullets na B-Boy White cross sa Moonwalker na dom. Ayan po yan. Oh. May lumabas na isang dom. Gagawin ko rin itong broodcock. Gagawa tayo ng sariling linyada. Ito, 5 months. Ito po ay yung Tasmanian Devil na blue. Yung white choco. Kinusan ko lang yung Milsims Black. Ito ang lumabas. May kapatid itong isang babae, black. Ito ang ating mga Shelton, Boston. Cross sa Mitra El Paso na balls. Ayan po yan, ang mga bata pa. Ayan po, ang ating mga white. Pasensya na at medyo dito, di natigil ang ulan. Ngayon lang medyo nagkaroon ng lalang konti. Dahil sa northeast monsoon. Palagi po itong babad sa mga ulan, mga stag na to. Ito pa, isang white stag natin. Ba, white stag din. Di tayo makapag-grass cutter kasi halos tuloy-tuloy ang ulan. Eh, babasa ang grass cutter kaya mahaba na ang damo. Ito naman, nag-iisa, Halsey Gray. Ayan. Ang nanay nito is pula, pero ang pinanggalingan ng pulang yun na Halsey na green legs na pullets ay breeding ng dalawang gray. Yung Juancho Aguirre Gray at Chito Alberto na gray, pero ang lumabas ay pula eh. Ayan na, krinusan ko, may lumabas na talisay. Halatang halata po, signature na Halsey Gray. Ito naman po ay kwanto. Gal. Bata pa ito, 5 months. Ito yung aking mga broodcock na 4-way hatches. Bali tornado, krinos ko sa aking old hatches na may cross ng Maclean at yung Blue face. May konting mitra, yan po ang lumabas. Apat ito magkapatid, yung dalawa binili ng taga-Tamban, nilaban sa Ulutan, champion. Iniwan ko po yung dalawang mayahin na bulls body. Ito po, another white. Ayan, tingnan niyo. May dugong, medyo may pagka-oriental. Ito yung Shelton Boston. Cross sa Mitra El Paso na bulls looking. Malulupit po ito. Ito po ay magsi-7 months na Gal. Cross sa Mitra El Paso na bulls. Mga early maturing po ang Gal, ang gaganda na. Ito, 7 months. Sasabihin nila, oh, ito po, ito, pero bulls body. Anak din po ito ng Shelton Boston. Sabihin nila, chopsuey. Opo, kasi ang Mitra is chopsuey. So, may lumalabas sa mga ganitong kulay. Plus doon sa El Paso. Ito naman po ang aking bulik. Dalawa ito magkapatid. Yung isa, nung nag-apply ko ng kasuri sa cooperative na electric ng linya, hiningi ng manager doon. Inilaban nung nakaraang linggo. Pinusta nila ng 22 sa cockfight. Hindi po nasugatan. Yung ating Gal na may dugong bulls. Ayan po, bulls looking siya. Pero maganda. Ito po, yung anak ng bulls sa San Telmo McLean Leaper. Yan, kaganda. Oh, ito yung aking busy na bulls.
Sa lemon. Ayan po yan. Medyo naputol ang tuka eh kasi nagpang-abot tsaka isang busy. Kaya ito binalulugong ko at pinagpahinga. Oh, ayan po. Anak ng Halsey sa aking Mitra na balls, lumabas na green legs pero Halsey body.